Ang cute naman, oh. Mapapanood ng mga tao eh. Kung saan yung bilihan ng mga aso eh. Ayan. Ayan oh, ang cute-cute niya oh. Ay! Ang cute, no? Ang kinis ng balahibo. Nandito ako ngayon sa Recto. Dito yung mga ano, bilihan ng mga ano, ng mga bird. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung nagsasalita. Ayan. Hanggang doon, oh. Ang daming mga ibon na nagtitinda. Ayan, ang daming ibon.
Ano lang yun,
Pag gusto niyong bumili, dito lang kayo pumunta sa may Recto. Ayan, oh. Ang cute na mga dog, oh. Ay, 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 ay. 5-5.
5-5.
Ang cute. Pag gusto niyo bumili ng mga asong magaganda, dito lang sa Recto. Ay, ang cute-cute niya. Yan naman, oh, kulay puti, oh. Uy, ang cute. May mingming pa, oh. Dito lang to sa Recto, oh, kung sino yung gustong bumili ng mga magagandang aso na may lahi, ayan. Punta lang kayo dito. Ayan, oh, cute. Nandun pa sa loob, oh, ang dami, oh. Cute, cute. Ang cute, cute ng mga dog, oh. Uy, yung isa, oh, tulog. Tulog siya, oh. Ah, ayan, mga tulog, oh.
Tapos may mga pusa.
Welcome to ma'am.
Ayan. Dito lang to sa Recto, mga kalula. Pag gusto niyo bumili ng mga pusa na magaganda, ayan. Dito lang to sa Recto. Ayan. Cute ng mga pusa. Ay, mga tulog, oh. Busog na sila, busog. Nakatingin pa siya, oh. Nakatingin. Oh, gusto mo ng picture? Uy, gusto ng picture. Bye-bye. Ang cute!
Ito ang cute, oh.
Ay.
Bawal ang vanilla, ah.
Ang cute. Ay, ay, ang cute.
Ito mga husky, ah.
Husky. Tulad nung kaibigan ko, ganyan yung kanilang aso. Yun naman siya, ang tulog. Nakatiyaya, busog na. Ay, ito naman yung ano ni Lawin oh. Ay, ang cute. Ang cute ng mga puppy. Wow.
Ito ang cute, eh. Ang dami ng balbon, eh. Chow chow ata yan, chow chow.
Ayun, nasa taas, oh.
Ay, tol, malalaki yan, tol.
Uy, ang cute, oh.
Ay, ma'am, makukulit yan, ma'am. Yung dalawa na yan.
Parang ang sarap yakapin. Parang stop toy. <laughs> Ay, may kahawig ni Felix, oh.
Ito, asong Pinoy yan. Ito. Ay, hindi ba?
Ang cute.
Anong breed yan? German yan. Ah, German ba yan? Golden yan. German Golden. Ah, Golden German.
Yan yung ano, nakakatakot din minsan.
Wala namang asong Pinoy na ganyan kalaki. Isang buwan na, isang buwan lang.
Isang buwan pa lang yan.
Isang buwan pa lang yan. Ang laki, no?
Ang laki. Yan yung
German pa lang ganyan yung tsura. Oo. Ano yan, rare? Oo, rare color.
Matapang yan, kala mo.
Mabait po yan, pastor tatay yan eh.
Talaga?
Oo. Ayun, oo. Mabait siya, wala tayong matatapang dito.
Eh. Ayun, oh, sa taas. Ayan. Dito lang sa Recto. Kung gusto niyo bumili ng magagandang asong may lahi, punta lang kayo dito. Ayun sa kapitbahay natin. Ganyan. Ang liit-liit, oh, ang liit. Parang stop toy.
Ayun, parang stop toy yung ano eh, balat. Yung balahibo.
Ang cute.
Mga black na pusa. Meow. Ayun, oh, si Kulot, oh. Mga pusa. Ay, ay, ay. Ang cute, cute, cute.
Ayaw mo na niyan.
Ay.